Himay-himayin natin, mga kapatid, sa mga huling sandali nga si Kristo ay malapit ng ipapatay or kunin para ipako sa krus ayon sa Biblia. Basahin natin dito sa Lucas 22, versikulo 43. And there appeared an angel unto him from heaven, strengthening him. Okay, strengthening him. Anong ibig sabihin ng strengthening? And appeared an angel from heaven, strengthening him. Ito ba ibig sabihin na pumunta ang anghel, strengthening him, at sinasabihan siya, "Sige lang, mamatay ka man, papatayin ka man, ipako ka sa krus, pagbibintangan ka ng ganyan, sasaktan ka doon, oh, tapos mamatay ka, pagkatapos ng 3 araw, bubuhayin ka ulit"? Yan ba ang ibig sabihin ng strengthening? Or sabihin nga ang iyong pagdarasal ay dininig ng Diyos? Dahil mabait kang tao, ikaw pa ay anak ng Diyos, ay dininig ang iyong pagdarasal. Hindi ka mamamatay. That is strengthening, di ba ba? It continues sa 44. And being in agony, he prayed more earnestly, and his sweat was as if were great drops of blood falling down to the ground. Grabe. Ang kanyang mga pawis ay parang dugo na pumapatak sa lupa. Ha? Imagine, nakapagdasal na kayo ng ganyan? Na pinapawisan kayo? Ha? Hindi pa siguro. Titingnan natin ang Biblia dito sa Hebrews. Okay, sa Hebrews 5:7. And when the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplication, with strong crying and tears, and to him that was able to save him from death, and was heard in that he feared. Dininig siya. Ang kanyang pagdarasal, supplication, with strong crying and tears, yeah, that was able him to save him from death. Ay talagang hindi siya namatay. Save him from death. Ibig sabihin, hindi siya napatay. Save him from death. O, saan ang paniniwalaan nyo? Yung ibang mga sitas dyan, yung mga pastor, mga pare ninyo, nga napatay talaga siya, o ano? Bahala na kayo. <laughs> Mag-isip-isip, isip-isip. Hebrews chapter 5, verse 7. Yung